Sa video na to, ay papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng list of figure at list of table sa M S Word. Ganito ang magiging resulta ng list of figures at list of tables natin. Bawat isa niyan ay clickable po yan, meaning pwede siya mag-jump papunta sa kanyang page. Also, madali itong i-update ang page niya sakaling na-move siya ng ilang pages. At madali rin natin maisisingit kung mayroon kang bagong figures or table na ginawa. Anyway, simulan natin ang video na to ng isang malupit na intro. Bago magkalimutan guys, para sa ekonomiya ng ating bansa, please subscribe and hit that bell for more videos. Alright? Hello guys! Ito nga pala yung ginawa natin sa last video. Ito ang table of contents. Mga clickable po yan. If you hover above, lalabas ang instruction yan. Bali, sabay control at left click, then mag-jump na tayo dun sa page niya. Yan. Anyway, kung di nyo alam kung paano gumawa ng tamang format ng table of content dito sa M S Word, mayroon tayong ginawang video para dyan. Ilalagay ko na lang ang link sa ibaba. So anyway, gagawa tayo ng list of figures and list of tables at clickable din siya kagaya ng table of contents. Alright, so scroll down tayo, hanap tayo. So itong selfie ni Roy Lopez de Villalobos ang gagawin nating sample at gawin nating figure one.
Damn!
Yes guys, selfie yan. This is just an example pero ang application is the same, okay? Ang gagawin natin is left click natin ang picture at right click. Hanapin lang natin ang insert caption. Caption is figure one na. Ito yung label. Equation, figure, all caps of table, at table ulit. Pero wala dito ang label na hinahanap mo. Pasensya na, hanggang friends lang talaga kayo. Next is position. Below selected item ang pipiliin natin. Kung sakali naman wala dito ang label na hinahanap mo, pwede tayong gumawa ng new label. Click lang natin to at yan, may chance ka na ilagay ang gusto mong label. <laughs> Sana ganun lang kadali. Anyway, ilagay natin ang all caps na figure. Yan. So, ayan na. So, makikita na natin siya. Makikita na rin siya dito sa label. Pwede rin natin i-check to. Depende sa format natin. So, So, yan. Pero mas maganda talaga ang may label, di ba? Anyway, piliin natin. Ayan na. So, lag-, lagyan na, lagyan natin ng title. So, lagyan natin ng title, picture one. Kung ayaw nyo ang ganyang font, pwede natin edit yan. Highlight lang natin. Click natin ang italic. Palakihin ang font. Change the color din to black. Ngik, mali. Ito pala yun. You can also change the font. Anyway, depende rin yan sa format nyo. Next, hanap pa tayo dito sa baba for additional sample ng figure. So, ito, eh, so ito, itong mapa ng Pilipinas, gawin natin figure two. So, the same process, process lang yan, guys. Okay? So, yan. So, yan. Automatic figure two na siya. Kasi may figure one na sa taas. The same process lang. Hanap tayo ng samples for tables naman. So, ito na guys. So, ano. Left click natin to at right click natin dito. Tapos, hanapin natin ang, ay, wala dito, mali. Dapat dito tayo guys mag right click and then insert caption. Since table siya, click natin ang label at hanapin natin ang table. Sa position naman, nasa sa inyo na yan kung ang format nyo. Pero as of this video ay piliin natin ang above selected item, then okay natin. The same process lang guys. Lagyan ng title, largest cities, tapos ayusin na lang natin according sa format nyo. Anyway, hanap pa tayo ng sample para dalawa yung table natin. Pero wala na pala. So, gawa na lang tayo ng sample two. Alright, yan. No need of entry guys. Sample lang to. The same process guys. Left click and right click.
Okay na. Tigdalawa tayong sample for figure at table. So yung next is gawa na tayo ng list of figure at list of tables. Punta tayo sa baba ng table of contents. Tingnan muna natin kung nasaan ang mga hidden jutsu natin. <laughs> Nandito ang section break, pero gagawa tayo ng bagong section break. Just in case di nyo alam paggawa ng section break, nandun sa previous video, pinakita ko doon kung paano gamitin ang section break. Click lang ang link dito sa baba. Anyway, pasok lang tayo sa layout at section break. Okay na. As of this video, list of figures ang unang gagawin natin. Pero of course, depende pa rin sa format nyo. But the application is same. Pasok tayo sa reference, insert table of figures, and then punta tayo sa caption label. Pwede rin tayo munang i-modify according sa format nyo. Click OK. Then, click OK kung okay na lahat. Okay. So, yan na. Next naman is list of tables. Kaya mag-section page muna tayo. Section page, section break. Lagyan na na, lagyan natin ng title, List of Tables. Pasok pa rin tayo dito sa references, insert tables of figures, tapos piliin ang table, then okay. Enter natin.
Anyway, may iba't ibang format na sinusunod tayo, no? So, depende na rin yan kung anong format gagawin natin. Okay? So, gawa na tayo ng sample kagaya nito. Lagyan natin ng figures. Yan. Then, delete na lang yan. Paste na lang natin. Then, tada! Alright? Okay na yan. <laughs> Meron din tayo dito update table, guys. Kunwari, itong picture ay bumaba. Nadagdagan ng content. Napunta siya, napunta siya sa next page. So, update natin. Highlight lang natin. Click, click update tables. Lalabas ito. Update page numbers kung may kinalaman sa page number lang. At update entire table kung nadagdagan ka ng additional table or figures. Okay? So, ayan na. Updated na, guys. So, ngayon, isasama natin siya sa navigation pane para masingit natin sa table of contents sa taas. So, punta tayo sa home, dito sa style at heading one. Pero anyway, kung di nyo alam gamitin to, nasa previous video din siya, no? So, click nyo, so, click nyo na lang ang link sa baba for more detailed tutorial sa tamang paggawa ng table of content. So, ayan na guys, meron na tayong list of figures and list of tables. Kung nagustuhan mo ang video na to, please hit that like button. Kung may mga tanong kayo, comment lang down below. Also, please share this video sa mga taong gusto magkaroon ng label. Yes guys, tulungin natin sila. Huwag kayong selfish, okay? Anyway, don't forget to subscribe and click na rin ang notification bell for more videos na makakatulong sa love life mo. Char.